Kumusta po, Lolo't Lole? Sana po ay maginhawa ang pakiramdam ninyo habang nakikinig sa episode na ito. Dito po sa ating programa, ang layunin namin ay makapagbigay ng kaalaman, inspirasyon, at simpleng gabay para sa mga nakatatanda, para sa inyo na nasa edad animnapu, pitumpu, walumpu, at higit pa. Dahil naniniwala kami, ang pagiging senior citizen ay hindi katapusan, kundi bagong simula. Ngayong araw, pag-usapan natin ang isang napakagandang paksa. Pito palatandaan na ayon sa agham ay makakatulong upang malaman kung gaano pa katagal ang maaari nating mabuhay pagkatapos ng edad pitumpu. Hindi po ito hulaan. Hindi ito pamahiin. Lahat ng ito ay base sa pag-aaral ng mga siyentipiko, mga doktor, at eksperto sa kalusugan ng matatanda. Ang mga palatandaang ito ay hindi para katakutan, kundi para bigyan tayo ng inspirasyon, na kung kaya pa nating ayusin ang ilan sa mga ito, ay kaya pa nating pahabain ang ating buhay, palakasin ang ating katawan, at higit sa lahat, mabuhay ng masaya at mas makabuluhan kasama ang ating pamilya. Kaya, samahan po ninyo ako. Handa na ba kayo, lolo't lolo? Tara na alamin ang pito senyales na mahabang buhay. Senyales hash isa, kayang maglakad na maayos at may bilis. Isa sa pinakaunang senyales na mahabang buhay ay ang simpleng bagay na ito. Kaya pa bang maglakad ng tuwid, maayos, at may konting bilis? Ayon sa mga siyentipikong pag-aaral, ang mga matatandang kayang maglakad ng hindi nadadapa, may balance, at may bilis na kahit kaunti, ay mas mataas ang tsansang mabuhay ng mas matagal. Bakit po? Dahil ang kakayahang maglakad ay senyales na matatag na buto, malakas na kalamnan, at maayos na sirkulasyon ng dugo. Ang puso, baga, at utok ay sabay-sabay gumagana kapag tayo ay naglalakad. Kaya kung kayo po ay nakakalakad pa ng ilang minuto kada araw, o nakakaikot sa bahay o bakuran, ituloy po ninyo. Kahit konting paglalakad araw-araw, kapag tuloy-tuloy, ay malaking bagay para sa kalusugan. Senyales hash dalawa, malinaw pa rin ang isipan at memorya. Kayo po ba ay natatandaan pa ang mga pangalan ng apo ninyo? O kung kailan ang huling misa na inatenan ninyo? O kung anong ulam kahapon? Ang malinaw na pag-isip ay isa sa pinakamahalagang palatandaan ng mahabang buhay. Tinatawag ito sa agham na cognitive health. Kapag ang isipan ay aktibo, ang utok ay mas malusog. At kapag ang utok ay malusog, mas nagiging alerto tayo sa paligid, mas iwas aksidente, at mas masaya ang pakikisalamuha natin sa pamilya. Paano ito alagaan?
Magbasa po ng dyaryo, magdasal ng rosaryo, makipagkwentuhan sa kapitbahay, o maglaro ng simpleng memory games tulad ng bingo o puzzles. Ang utak, tulad ng katawan, kailangan pong pinapagalaw araw-araw para manatiling matibay. Senyales hash tatlo, nakakatulog ng mahimbing sa gabi. Madalas bang putol-putol ang tulog ninyo, lolo't lolo? O mahimbing ba kayong natutulog tuwing gabi? Ang kalidad ng tulog ay mahalaga para sa mahabang buhay. Hindi po kailangang isasero oras ang tulog, basta tuloy-tuloy at maayos ito. Kapag tayo ay mahimbing ang tulog, ang katawan ay nagre-repair ng sarili nito. Ang puso ay nagpapahinga, ang utok ay nag-organisa ng mga alaala, at ang mga kasukasuan ay nagpapakalma. Ayon sa mga eksperto, ang mga matatandang may sapat na tulog ay mas mababa ang tsansa sa stroke, high blood, at pagkahulog. Tips po para sa mas maayos na tulog. Iwasan ang kape o tsaa sa gabi. Huwag na pong manood ng T V bago matulog. Subukan ang dasal o relaxation bago pumikit. Senyales hash apat, may gana sa pagkain at stable ang timbang. Kung may gana pa po kayong kumain at hindi kayo biglang pumapayat, magandang senyales ito. Ang gutom at gana sa pagkain ay senyales na maayos pa ang digestive system. Ang pagkakaroon ng stable na timbang ay nagpapakita na natatanggap pa rin ng katawan ang tamang nutrisyon. Kapag ang isang matatanda ay biglang pumayat, nawalan ng gana sa pagkain, o hirap lumunok, maaari itong senyales ng karamdaman. Kaya't huwag itong balewalain. Tips para mapanatili ang gana. Kumain na madalas pero kaunti lang kada kainan. Piliin ang masustansya, saging, kamote, isda, at sabaw. Umiwas sa sobrang alat o mantika. Senyales hash lima, may koneksyon sa pamilya at kaibigan. Lolo't lola, may nakakausap pa po ba kayo araw-araw? May nakaka-chat, tawag, o kapitbahay na kumakaway? Ang mga matatandang may malapit na ugnayan sa ibang tao ay mas masaya, mas mababa ang stress, at mas matibay ang katawan. Ayon sa siyensya, ang kalungkutan ay parang sakit din kapag tayo ay laging mag-isa, bumababa ang ating immune system. Mas madali tayong dapuan ng sakit. Kaya po, kahit simpleng pag-usap sa apo, tawag sa anak, o pagkaway sa tindera sa kanto, malaking bagay po iyan. Ang puso ay humahaba ang tibok kapag ito ay may minamahal at minamahal din. Senyales hash anim, nakakagawa pa rin ng simpleng gawain sa araw-araw. Ang tinatawag na functional independence ay isa sa pinakamalinaw na senyales na mahabang buhay. Ibig sabihin po nito, kaya niyong magsaing, kaya maghilamos, mag-ayos ng sarili, kaya pang magdilig ng halaman o maghugas ng plato paminsan-minsan. Hindi kailangan perfect. Ang mahalaga, may kaya pa po tayong gawin, kahit kaunti.
Dahil kapag tayo ay gumagalaw, ang katawan ay hindi nangangawit. At kapag tayo ay may nagagawa, mas mataas ang tiwala natin sa sarili. Senyales hash pito, positibo pa rin ang pananaw sa buhay. Ang huli, at para sa marami, ang pinakaimportanteng senyales, ang pagkakaroon ng positibong pananaw. Lolo't lola, kayo po ba ay marunong pa ring ngumiti? Kahit may rayuma, kahit minsan masakit ang tuhod, nakakatawa pa rin ba kayo? Ang mga matatandang may mabuting kalooban, may pananampalataya, at positibong pag-isip ay may mas mataas na tsansang mabuhay ng mas mahaba. Hindi ibig sabihin walang problema. Ang ibig sabihin, hindi natin hinahayaan ang problema ang magdikta ng ating saya. Araw-araw, subukang magpasalamat sa tatlong bagay. Tumawa kasama ang pamilya. Magdasal at magpatawad. Pangwakas na paalala. Lolo't lola, sa bawat araw na tayo'y nagigising, isa na itong biyaya. Hindi lahat ay umabot sa edad na pitumpu, pitumpu't lima, o walumpu, kaya't kung kayo po ay naririto ngayon, humihinga, nakikinig, at nag-isip kung paano pa mapapahaba ang inyong buhay, ibig sabihin, may layunin pa kayong tinutupad. Ang mga senyales na ating tinalakay, ang maayos na paglalakad, malinaw na isipan, mahimbing na tulog, magandang gana sa pagkain, koneksyon sa pamilya, pagiging aktibo sa araw-araw, at ang positibong pananaw sa buhay, lahat po ito ay paalala na hindi lamang taon ang mahalaga sa buhay, kundi ang kalidad ng bawat araw na ating ginugugol. Kung isa o ilan sa mga palatandaang ito ay hindi pa ninyo nararanasan sa ngayon, huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Hindi pa huli ang lahat. Ang katawan at isipan ay may kakayahang magbago, maghilom, at lumakas basta't bibigyan natin ito ng tamang alaga. Ang mahabang buhay ay hindi lang tungkol sa bilang ng taon, kundi sa dami ng pagkakataong tayo ay nakatawa, nakasama ang mahal sa buhay, nakapagpasalamat sa Diyos, at nakapagbigay ng pagmamahal sa iba. Sa bawat hakbang, kahit dahan-dahan, sa bawat dasal, kahit paos na ang boses, sa bawat halakhak, kahit may kaunting sakit, nandiyan ang tunay na sigla ng buhay. Kaya po sa inyo, aming mga lolo't lola, huwag po kayong tumigil sa pangarap. Huwag po ninyong isipin na tapos na ang lahat. Marami pa kayong pwedeng gawin, maibahagi, at maipasa sa susunod na henerasyon. Kayo po ay ilaw ng tahanan, tagapag-ingat ng alaala, at buhay na ehemplo ng pag-asa. Alagaan po ninyo ang inyong sarili, hindi dahil sa takot sa sakit, kundi dahil karapat-dapat kayong mabuhay ng may saya, may dangal, at may pagmamahal. At kung kaya ninyong ibahagi ang episode na ito sa kapwa ninyo senior, gawin po ninyo, dahil ang impormasyon ay isa ring paraan ng pag-aaruga. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Hangad namin kayo ay manatiling malusog, masaya, at panatag sa bawat araw. Hanggang sa muli, at tandaan, ang edad ay numero lamang.
Ang buhay ay regalo, at ang inyong presensya sa mundong ito ay isang biyayang hindi matutumbasan.